Burger sa akin. Nay! Labog ka! Ang dami kasi nagtatanong, ang dami nagtataka at dami naghahanap kung nasa na yung five million followers ko na Malupiton Official. Ganito nangyari yan, kukwento ko sa inyo. Um, April eleven, nasa San Juan, Batangas kami, may gig kami noon. Doon ko nalaman bago kami mag-perform, doon ko nalaman na nawala yung page ko. Hindi ko alam kung ano, kung ano gagawin ko, kung itutuloy ko ba yung performance, malulungkot na lang ba ako. Kaya siyempre sobrang laki epekto sa akin noon kasi five million followers biglang mawawala. Alam mo yung pinaghirapan mo ng matagal, tapos bigla na lang mawawala. Sobrang sakit talaga siyempre. Pero the show must go on. Ngayon. Nakapag-perform naman kami na maayos. Good naman kinalabasan. Ito na nga ang nangyari sa page ko. Kwento ko sa inyo. Ah, ang dami rin kasi nagsasabi na, bakit hindi mo ipa-verify yung account mo? Ba't hindi mo palagyan ng blue check? Actually, five hundred K followers pa lang ako. Tinatry ko na yun i-blue check. Pinapa-verify ko na siya hanggang sa nagkaroon na, na pwede ka na magbayad para magka-blue check ka. Ginawa ko rin yung kaso hindi rin naaprubahan. Waitings pa rin kay Meta, kaya hindi ako na-verify. Tapos, kaya nawala yung page ko, may naunang nag-verify sa akin na Malupiton Official din. Doon nawala yung page ko na naging, nag, nag-unpublish yung page ko. Tapos sinabi doon na kaya nawala yung page ko kasi impersonator ako. Ako pa yung naging impersonator. Aray ko. Kaya nawala yung page ko. Tapos nakausap ko yun, yung ano, yung, yung nagpa-verified ng account. Nakausap ko siya. Hindi ko alam kung bata siya or matanda. Pero hindi ko naman siya sinabihan ng kung ano man. Hindi ako nagalit sa kanya. Kinausap ko siya na maayos. Sabi ko, bakit mo na, bakit, bakit, da, nasabi ko sa kanya, dahil sa'yo nawala yung account ko. Dahil sa'yo, dahil binerified mo yung account mo, nawala tuloy yung account ko. Nagsasorry naman siya sa akin. Um, sabi niya, sorry po, hindi ko po alam na ganito magiging epekto nito sa inyo na nawala yung page nyo da- dahil sa akin. Um, gusto ko po, kasi kaya gumawa lang po ako ng ganun, ng account na yun. Kasi sobrang idol ko po kayo, pero hindi po sa ganitong paraan na nakausap ko nga po kayo. Masaya ako na nakausap ko kayo, pero sa maling paraan. Naintindihan ko naman siya, hindi naman ako nagalit sa kanya, hindi naman ako na, hindi ko naman siya sinabihan ng masakit na salita. Inintindi ko rin siya. Eh, wala, nangyari na eh. Hindi ko na para i-drop yung name niya or ano, hindi ko siya balak sirain or what. Gusto ko lang mapaalam din sa lahat na yung video na ginagawa ko, pinaghihirapan ko po yan. Um, gabi-gabi ko iniisip yun, nag-iisip kami ng mga tropa ko kung paano ang atake namin gagawin kinabukasan, kung ano na naman panibagong video gagawin namin. Mahirap maging content creator pero masaya siya.
Pero huwag naman sana ano, yung gano'n, yung katulad niya, nawala yung page ko dahil nagpa-blue, nauna, naunahan niyo pa ako magpa-blue check. Diba, na, sobrang nakakapanlumo lang eh. Pero hindi, hindi ako basta-basta ano eh. Masakit siya o nakakalungkot. Pero wala akong magagawa eh. Kaysa malungkot ako, kaysa maglugmok ako. Ano, pinagpatuloy ko dito sa Malupiton two point zero. Habang inaayos pa yung page ko, habang wala pa yung five million followers ko, dito muna ako mag-upload sa Malupiton two point zero ko. Ito, naka-blue badge na to. Naka-verified na to. Uh, huwag nyo na i-report to, baka i-report nyo pa rin to na <laughs> impersonator. Akin to. Akin to account na to, boy. Ayun lang, sa mga nagnanakaw ng videos ko. Um, yung sinusuportahan nyo talaga ako, ano nyo na lang, share nyo na lang yung video ko. Huwag na kayo gumawa ng panibagong page para kunin yung video ko tapos i-upload sa inyo. Kasi sayang naman na mapupunta yung view sa inyo, sa akin na lang. Diba kasi pinaghihirapan ko bawat content, pinaghihirapan namin ng team ko. Tapos ganun, makukuha lang ng saglitan, i-upload nila. Yung ibang page pa nga, na nagpo-promote pa nun sa Gal. Hindi pa ako nagpo-promote ng Sagal. Tsaka yung mga ano, mga pa-Gcash, Gcash. <laughs> Dami ko kasi nakikita ganun eh. Kung magpa-Gcash man ako, hindi nyo malalaman yun. Kaya nawala yung account ko dahil may nauna sa akin magpa-verified. Ngayon naman, inaayos na yung account ko na may mabalik. Uh, pagpray nyo ako na mabalik yung account na yun. Kasi bukod sa yun yung source of income ko, ano rin eh, um, isa rin yun sa nakaka, ano, nakakapagpasaya sa akin. Tsaka maraming natutulungan yung page na yun na sa mga taong may depression, anxiety, pag napapanood nila yung videos ko, ang dami ko nakikitang natutulungan ng videos ko na, na napapasaya sila. Maraming salamat sa inyo sa mga nakaka-appreciate. Uh, sa ngayon, dito muna ako mag-upload sa Malupiton two point zero. Akin tong page na to, ayan. Naka-blue check yan. Sa akin yan, boy. Huwag mo na i-re-report. Tignan nyo kung legit o hindi. Tignan nyo yung <laughs> followers. Yan. Ganun pa rin. Kailangan magpatuloy. Kahit ano mangyari, boy. Kasi pag huminto ka, talo ka. Aray ko. Wala, wala namang hinto eh. Patuloy lang tayo mga bossing. Antayin nyo lang palagi mga videos ko.